Tubig. Tubig, nilagyan mo ng tubig kaya nagmanas. Loko ka. Ha? Gagaling yan, ha? Kalugar ba kayo? O nasa malayo ka? Kalugar! Tanggalin mo lahat yan. Ubusin mo. Iba ng boses mo, loko ka. Tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo.
Aray.
Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo. Ayaw ko ng pabagal-bagal. Tanggalin mo lahat yan. Ubusin mo. Pisilin mo. Pisilin mo. Para madurog yung mga nilagay mo na yan. Sige, pababa. Ang sa akin, pagagalingin ninyo yan, ha. Titigilan ninyo yan, ha. Ha? Titigilan ninyo yan, ha. Gagapusin ko kayong dalawa. Ano? Ha? Sa mga kamay niya. Iabot mo yung kamay mo, Toy. Sige, hilahin mo. Hanggang sa lumit yan. Ubusin mo lahat yan. Ubusin mo. <clears throat> Ha? Ubusin mo. Lahatin mo. Oh. Pagagalingin mo na yan. Nakakaintindihan tayo? Ha? Kakaintindihan tayo? Ha? Bilisan mo, ubusin mo lahat yan. Lahatin mo.